Hi guys! Andito kami ngayon guys sa dagat oh. Outing muna si host guys. Enjoy muna si host guys ha. Magpapaitim muna si host guys oh. Andito kami sa Boracay, Little Boracay in Calatagan, Batangas. Oh guys oh, napakaganda guys. Nandito kami ngayon sa dagat oh. Naglalangoy-langoy ako. Naghahanap ako ng pating. Ah, pating. Makakagat si host. Makakain si host ng pating guys. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda dito guys oh. Oh. Ito ang sinasabing Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Guys oh. Habang ako'y ano guys, nagbibideo ako guys oh. Habang ako'y naglalangoy-langoy dito guys sa dagat oh. Oh, ang ganda 'di ba? Oh, nandito kami lahat ng aking pamilya, ang aking dalawang apo, mga manugang ko. Kasi paalis na ulit ang aking anak guys sa Monday. Ito ay pa-birthday niya sa akin. Wala naman akong ibang hinihiling guys, kundi ito lang, enjoy lang, enjoy lang ang buhay. Enjoy lang. Habang tayo ay mabubuhay, enjoy lang po tayo guys. Oh, grabe guys, oh, ang dagat oh. Ang linaw oh, guys oh. Ako eh naglalakad ako guys dito sa dagat. Habang nalangoy-langoy. Nagalangoy-langoy. Hingsad-an ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Kuraksoy, anak ko po, dagat. Oh, aray. <laughs> Nangitim na guys si host guys. Nangitim na. Hindi na niyo makilala si host guys. Ang pangit ko na. Yaan mo na guys, minsan lang to. Paalis na uli ang aking anak. Pa-Australia na ulit. Next year na uli. Mamaya guys, sasakay kami dyan guys. Sasakay kami dito sa ano ito. Walang banana boat. Enjoy, enjoy lang ang buhay guys. Habang ako ay naglalakad dito sa kalagitnaan ng dagat, ako ay nagbibidyo. Hanggang liig guys ang tubig ng dagat guys. Oh.
Tingnan mo nyo guys kung anong trabaho kong ito. Tingnan mo guys kung ano itsura ko ha. <laughs> Tingnan nyo guys. Ah! Ay, malalim na. Ay, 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 ay. Malalim na guys, malalim na. Ay, Diyos ko Lord. Ito guys.